So guys, nandito ko ngayon sa isang industry area and welcome sa YouTube channel. Guys, andito ko ngayon sa isang industrial area at ako'y maglilinis guys ng aking sasakyan kasi ang dumi ng sasakyan ko sa loob. So kailangan natin alagaan ang ating sasakyan. So, kasi ang dumi na guys ng aking sasakyan, sobra. So, kaya kailangan natin alagaan ang sasakyan natin. Kasi talaga, kasi ito yung mga sa gilid-gilid na to, hindi naman to natatanggal ng car washing here, ng car wash. Hindi siya guys natatanggal. So, kaya kailangan tanggalin natin siya. So, dumi, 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 dumi. Ang dumi guys. Ay, nako. So, kaya ayan. So, ayan guys. So, ito nakikita nyo yan. Yung mga sulok-sulok na yan dito guys. Yan. Hindi siya natatanggal ng car wash. So, kailangan, kung gusto nyo alagaan natin ang kotse natin kasi napakamahal ng bawat sira ng sasakyan. So, ngayon sabi ko, so ayan oh, kikita nyo yan guys, ang dumi na yan oh. Hindi siya natatanggal ng car wash. Kaya ayan. Mag-video tayo. So, ay hindi ka yung makapaglinis guys ng kotse pag ako mag-video, hindi ako makapag-concentrate ng, ayan, kasi gusto ko talaga tong malinis talaga tong kotse ko ng bonggang-bongga. So guys, balikan ko kayo mamaya guys. See you later. Natapos din ang pag-wash, car wash, mga bebe. So, tapos na ako mag-car wash ng aking kotse. And thank you guys for watching. Ayan, malinis na yung kotse ko. Thank you, thank you for watching. Bye!